Morning everyone! Namalengke si Mr. for today's video. So ayan, dumating na siya sa and ginger, luya. And then, gawa daw ako ng kimchi. So, konti lang muna dahil mahal daw ang gulay. So, ayan, gagawa na tayo. Tagal-tagal na akong dinagawa ng kimchi. And eto, nakalimutan ko yung tawag dito, guys. I forgot. Sabi ko kay Mr., wala bang gumagalaw kasi nagka-phobia na ako gawa noong crab. Ayan, muntik na akong mapingkaw, oh. Kasi hinawakan ko, nakagat ako. Ayan, naghahampas ako sa pader. And then, this one is bawang, onion, sibuyas, bawang. Natin siya dito. Wait muna, yan. Ha, nalagay natin mamaya sa kanya mga pagkain. Kakain pang kimchi. Tingnan natin itong mga isda. Mahilig si Mr. sa isda. So, ano kaya? Bangus. Ewan ko magkano ngayon ang bangus. Another bangus for paksiw yan. Ito yung may suka and bawang. Favorite na anak ko yan. Next, what is this? Kalabasa, gulay. Ayan, gulay. And this one is, kakain muna kami ng breakfast. It's baboy. Pati buto-buto. And last one, ito ay ang manok. Mura kasi ang manok sa palengke. Ayan. So, kain muna kami almusal. So, ayan lang guys, yung pinalengke ni Mr. So, kahapon nag-grocery na kami. So, sa palengke kasi siya namamalengke. Alam niyo yun, mas mura ng very, very light talaga. Hindi lang light. Talagang mamura. So, ayan. So, wala na. Empty. So, ilalagay ko muna sa tray lahat ng gulay. Ayan, meron tayong carrot, tayong potatoes. Lalagay natin dito mamaya sa bin. Ayan. Other potato. 1, 2, 3, 4. So, we have 4 napa cabbage. Kasi mahal daw ang gulay for today's video. Kaya, yan na muna ang gagawin natin kimchi. Yan, lagay na natin ang ating saging dito sa loob at mainit sa kabilang kitchen.
Ayan guys, so ito na.